Oras na para sa mainit na balitaktakan ngayong umaga.
Ako, eh, Susan, may 300 pa yatang nakatenga dong mga sasakyan, ano?
Nakapunta ka na ba doon sa Port Irene?
Sa port, hindi pa.
Ako nakapunta na ako doon.
Hindi pa nakikita ko lang sa mga video, eh. Sa video clips.
Ang dami.
Madaming sasakyan talaga doon, no?
Madami talaga. So, ini-imagine ko kung yung sabi, may mga parating pa, di ba?
Mm.
Na, inabutan na ba ito ng bagong utos na bawal o papaano ba nangyari?
I think so, oh, kasi recently lang lumabas yung ano, Supreme Court decision.
So, ibig sabihin na habang lumalabas, paparating naman yung ano, oh, okay.
Paparating yung iba, oo.
Sa mga gusto makasali sa balitaktakan natin, maaari na rin kayo mag-phone in ang mga tanong ninyo. I-dial nyo lamang ang alinman sa mga numerong makikita sa inyong screen.
Siyempre, pwede niyo lamang pong tawagan ang mga numerong yan hanggang sa matapos po ang ating balitaktakan.
Daan-daang segunda manong mamahaling sasakyan ang matatagpuan ngayon sa Port Irene sa Santa Ana, Cagayan.
Ang problema, naglabas na po ang Korte Suprema ng utos na nagbabawal na ilabas at ibenta ang imported vehicles na yan. Para himayin ang isyong ito, ating pong makakasama sa balitaktakan si Ginoong Jose Maria Ponce, ang Administrator po at Chief Executive Officer ng Cagayan Economic Zone Authority o CEZA. Good morning, Administrator.
Good morning, Joel. Good morning, Susan.
Good morning, sir. Sa inilabas na bagong order ng Korte Suprema na nagbabawal sa importasyon ng second-hand vehicles, eh syempre, apektado ang mga negosyong umaasa rito.
Ano naman kaya masasabi riyan ng mga negosyante maapektuhan ito? Makipagbalitaktakan sa atin ngayon ang pinuno po ng grupo ng mga negosyante dyan po sa CEZA, si Ginoong Jaime Vicente, ang presidente ng Automotive Rebuilders Industry of Cagayan o ARIC. Good morning, Jimmy.
Good morning po. Good morning.
Thank you for coming over. Ha? Galing pa ng Cagayan yung mga yan.
Oo, nako, hindi kahapon pa kayo bumiyahe. O, nag-eroplano kayo, no?
<laughs> Malayo, ah, malayo.
Oo, kasi pag magbabaylan ka, malayo yan, mga 12 hours yata yan eh.
Napaka... Totoo. Nako.
So, ito sinasabi pong mga in-import, ano, dumating na ba ito o nasaan na pong ngayon?
Yung hindi po 300 kundi 200 lang po ang yun nandito po nang dumating tong recently po ng February
200 yun nandito ngayon.
Ah,
11.
Alright.
kararating lang.
Kararating lang yun based on the import permit po na na-issue ko noong January 2nd.
Meron pa bang parating?
Meron parating po, again, based on my, yung in-issue ko po ng January 4 na import permit, about 400 po yata ng mga sasakyan from Japan naman po.
Sasakyan pa?
Yung nauna from
From Japan.
Korea.
South Korea po. Oh.
So ibig nga sabihin, yung sinasabi ko si Joel kanina, na ito pong importation nito, eh, ginawa ninyo bago lumabas itong utos ng Korte Suprema.
Oo. Yeah, yung pag-issue ko po ng import permit po ay bago po dumating yung but ang sa amin po kasi, ang sinusunod pa namin ho ito mula nung January 2012 po ay yung basis po ng Supreme Court decision, yung sinasabi nilang Executive Order 418. Dahil final and executory na po ito, kaya yun ang dahilan po kung bakit kami nag-issue ng mga import permits na ito. Dahil yung petitioner po doon sa 156 ay hindi po na namin in-issuean ng import permit mula pa nung January ng 2012 po.
2012. Alright, tanungin natin si Jimmy. Jimmy, ang laking kalugihan nito sa panig ninyo dahil Well, yung iba, dapat maibebenta na yung mga sasakyan pero nahinto sa pagbenta dahil doon sa Supreme Court decision.
Yeah. <clears throat> Tama, tama.
Tama, Jimmy?
Actually,
Magkano ang well, this itong kasalukuyang 200 units, magkano ang mawawala sa panig ninyo kung sakasakali?
i-average mo na lang siguro, Joel, ng mga 250,000 ang
Per unit?
250
average bawat per unit
per unit, oh.
Per unit, no?
ang benta. No? That's
250,000 per unit.
Oo. Eh, 200 plus
wala
Ilang
200 yun.
tayong calculator. <laughs>
Oh, pero ilang bang ano, ilang sa sektor ninyo ang maapektuhan?
Wala.
Napakarami the mga downstream. Na hindi lang yung mga, may mga mekaniko, latero, electrician, down the line yan. Pati mga sari-sari store doon, makakarinderya.
Oo.
I'd say siguro mga 3,000 to 4,000.
Maliban ba sa sasakyan, administrator, eh, ano pa ba ini-import yan sa Port Irene?
Sa ngayon po, wala pa kaming ibang ini-import, no?
So primary, puro mga sasakyan.
Primary po yung yan sasakyan po. Ito po yung unang industriya po na nakipagsapalaran po sa amin sa Port Irene. At ito po ay naging showcase po rin namin dahil at that time nung pumasok po kami, eh, wala pong <laughs> isang locator po doon sa Port Irene.
Oo.
So we grabbed the opportunity of ito para at least kasi ito ay this was like blooming, a growing industry in Subic, and they wanted to expand their operations in other free ports. So tinanggap po namin itong mga locator na ito. So ito po ay naging sort of nagbigay ng buhay doon sa Port Irene po namin.
Oo, naging ano, parang nagkaroon ng yung
Oh.
Boom.
Economic
trabaho, nagkaroon ng
Boom, boom, economic
activity ho doon.
activity, di
activity.
Yes, yes.
ba?
So, naging magnet po yan eh, ng mga ibang industriya po doon.
Oo, nabuhay.
Sa ngayon, nag-export kami po ng other aircraft. Pero sa importation, ito lang po yung sa ngayon ang gawa.
Kasi pag pumunta ka doon kasi, Joel, oh, nakapunta na po ako doon eh.
Oo, nakapunta na ko pa kayo sa Sadia.
Oh, andun talaga yung mga high-end na sasakyan, pati
Porsche,
Yeah.
yung mga van na nakikita natin ginagamit ng mga
Yes, that's true.
Mercedes-Benzes, di
Yes,
oo.
ba?
So parang,
yeah, yes, true.
Marami dyan.
Yeah.
So ano nga mangyayari po ngayon doon sa mga dumating na?
BMW, dami dyan.
Ito ba mabebenta niyo pa or paano plano?
Well, ganito po yan, no? Kasi ang sa Freeport po, particularly sa CEZA po, ang sakop po lang namin ay doon sa economic zone, yung Freeport, yung the whole of the municipality of Santa Ana. So as far as the Freeport is concerned, doon po, pwede ho siya doon sa area po namin.
Pwede siya mabenta.
Pero pag oh, no, doon eh, for use, for in that areas lang.
For use lang.
Oh, but to enter into the outside, entering the customs territory, yung next municipality na hindi namin covered the function po ng customs yan ng LTO na ngayon.
Oo. Oo.
So may directive na po ang customs at saka ang LTO na hihintayin nila yung desisyon ng Korte Suprema or well, recently, yesterday we read that the commissioner would be asking for a new executive order just to clarify. But I think the most logical here is to wait for the decision of the Supreme Court, no? Kung ano magiging decision na ito. For once and for all, malinaw na lahat ito. But I think the association nag-appeal ito doon sa customs at saka sa nag-MR na rin ho sila sa Supreme Court.
Supreme Court.
Nag-appeal rin sila dahil ito ngayon, dahil yung 418 kasi may finality na yun eh, may decision na yun na kailangan ma-implement. And so ito yung nagiging basis kasi ng ating mga asosasyon doon. So I don't know what would be the response of the customs, whether they're going to agree with them or not, or just wait for the Supreme Court's decision.
Alright. Siguro, well, tanungin natin si Jimmy, no? Ang original na rason kung bakit nag-issue ang dating administrasyon ng executive order na nag-aatas na ipahinto yung importation dyan ay dahil nagrereklamo yung Automotive Manufacturers Association of the Philippines at dahil nalulugi sila at ang dahilan nila unfair trade competition. Ano ang rebuttal ninyo doon, Jimmy?
Wala silang dahilan para magreklamo eh.
Bakit?
Joel, ang nabenta nila in 2012, last year, is 182,000 units.
Units.
Kami, 6,000. 3%. 3%.
Uh-huh.
Ang problema sa kanila talaga, sila naghati na nga sila eh. Yung iba, yung isa, yung nag-assemble, yung isa nag-i-import ng CBU, no? Yung nag-i-import ng CBU, yan yung brand new na ini-import lang tapos binibenta, no? Member nila yan. Kaya sila naghiwalay dahil itong grupong ito ang malaking impact do sa benta ng mga ina-assemble. Hindi kami. Kami 3% lang eh. Ito kalahati eh, body.
Sa market share niya, oh.
Kalahati ang kinakain ng mga Hyundai, yung mga Hyundai, Kia, mga Mercedes, yung mga basta pumapasok ng CBU.
Yung mga brand na yan, okay.
Binebenta ang CBU. Hindi ho kami, hindi ho kami.
Hindi kayo ang kakompetisyon, parang ganyan.
Hindi kami.
Sa punto ito, Joel, makakausap natin sa linya ng telepono, si Commissioner Ruffy Biazon ng Bureau of Customs. Magandang umaga po, Commissioner.
Good morning, Commissioner. Opo.
Yes, magandang umaga, Susan, Joel, at sa ating mga bisita, tagapanood. Magandang umaga po sa inyo.
Ano po ang nakita ninyo nung binisita ninyo yung naging impression sa inyo nung binisita niyo po yung Port Irene, yung mga sasakyan po nakatenga ngayon doon?
Well, yun nga yung nakita natin, ano, yung facilities na naroroon, mga yung uri ng mga sasakyan na nakaparada at nag-reiterate lang ako doon sa aming mga tauhan sa kautusan po natin na nakasuspend ang processing namin ng mga importation ng vehicles doon.
Nakasecured naman ho lahat.
I understand, hihingi kayo ng bagong executive order ba?
So,
Para malinaw?
No, hindi.
Paano ba?
Hindi ko naman hinihingi talaga yun. Ano? At ano lang is, nung naitanong ako doon kung ano ang mga posibleng solution sa kontrobersya, sabi ko, ang isang possible na solution is new executive order to clear the air, no? And set a final policy. Pero hindi naman natin nire-recommenda talaga yun. It was just an opinion na stated ko kahapon.
So, Commissioner, anong mangyayari doon sa mga nakatenga ngayon doon sa sakyan?
Sakyan dyan, oh.
At mukhang may parating pa nga na 400 pa yata. Anong mangyayari ngayon doon?
Well, kami kasi ay duty bound, no, na sundan yung decision ng Supreme Court na valid ang EO 156, no, na sinasabi naman na prohibited ang importation ng used vehicles with a few exceptions. No? Eh, itong mga sasakyan na dumating dito ay hindi naman pasok doon sa exceptions na yon. Kaya we're duty bound to implement that executive order. So hindi kami nagpo-process.
Naniniwala po ang grupo ni Jimmy na there's no law stopping them from selling these cars. Tama ba, Jim?
Sa ngayon, kasi dalawang executive order na ito na hindi pwedeng mag-coexist, no?
Oo, dalawa eh.
Yung isa is pinagbabawal kami, this was issued in 2002. Yung isa, pinapayagan kami, this was issued in 2005. Okay?
Okay.
Ang nakalagay doon sa 2000 doon, later executive order, yung specifically yung kanyang section 6, ano? Nung EO 418, yung ina-allow kami, no? Executive order, oh, nakalagay is all presidential issuance, administrative rules, and regulations or parts thereof, which are inconsistent with this executive order are hereby revoked and modified accordingly. Ito yung sa EO 418.
418, Bawal.
Eh, ang 156 eh, inconsistent eh, <laughs> with 418 eh.
So, di pwede.
Pero what's the latest EO? Ano yung pinakabagong EO?
EO 418 nga.
Yung 418.
Meron pang isang EO, yung Executive Order number 707, inelevate yung Port of Sub-Port of Aparri to a regular district court in recognition dun sa increase in collection, dramatic increase in collection based on 418 kasi.
So, ang nag-issue ng 156, nag-issue ng 418, at saka issue ng 707, isang tao.
Oh, pero magkakaiba.
Oh, pero yung 707 in recognition of the activities spawned by EO 418.
Oo.
So, in effect,
Oo.
Mukhang walang ano.
<clears throat> napagtibay yung 418.
Alright, tatanungin natin si Commissioner Biazon. Paano, ano? Anong sabi, naniniwala sila na walang batas na nagbabawal sa kanila ibenta yung mga sasakyan na yan? Ano po ang rebuttal ninyo doon, Commissioner?
Well, ang EO 416, maliwanag ang language ng EO 416 na prohibition of the importation of used vehicles, no, with a few exceptions.
Mhm.
May certain condition na exempted doon sa provision ng prohibition. EO 418, no, sa title pa lang niya, is just a modification of the tariff rates and rules, no? So alam niyo na sa legislation, having been a former congressman, no, hindi naman ako abogado, pero naging mambabatas tayo ng 3 terms. Una pa lang sa title, yun na malalaman mo kung ano ang intention ng batas.
Mhm.
And even in the Supreme Court decision, dahil it held valid EO 156, sinasabi na doon mismo na hindi na repeal ang EO 156 by EO 418.
Mhm.
No? Dahil ang binago lang naman ng EO 418 are the rates ng tariff. Please remember na EO 156, sinasabi na merong exceptions doon sa prohibition.
Mhm.
So this modification of the tariff would apply doon sa mga exceptions na yon. But the prohibition on used
Mhm.
Hindi, mali. Mali.
vehicles would still stand. Dahil sinabi na ng Supreme Court, it is valid.
Mhm.
So there really is no, wala naman talagang conflict between EO 156 and 418.
Mhm.
Yung na-cite na general provision on the repeal of inconsistent rules, no, that's a standard provision sa mga issuances. Eh. But in this case, maliwanag na wala namang conflict ang EO 41, ang 156 at saka EO 418. No? Na yung modification ng tariff doon sa binigay ng 418 would apply doon sa mga exceptions sa prohibition.
Oo, so ano nakikita niyo ba ang magiging solusyon dito? Siyempre sa panig ng mga namuhunan dyan, di ba?
Oh.
Eh, anong gagawin namin doon sa mga sasakyan na nandito na at parating na? At pwede ba bang ibalik nila yan sa pinagkunan nila? Sa re-export?
Eh, baka daw i-re-export eh. I-re-export to.
Eh di, sino magre-re-export nun?
I-re-export to. <laughs> Tayo magre-re-export to.
Paano po yan, Commissioner? Anong nakikita niyo solusyon dito?
Well, ano kasi, unfortunate na tinuloy yung pag-import. Kaya nga doon sa decision ng Supreme Court, sinasabi na risko nung importer yun na kahit na may kontrobersya, nagpatuloy silang magparating, no?
Mhm.
Sariling risko na nila yun. And it's the Supreme Court na nagsabi nun.
Aha. Mhm.
Unfortunately, nagdesisyon nga ang Supreme Court and sa aming pananaw at paninindigan, eh valid yung EO 156, ipapatupad namin.
Mm.
Oh.
Kaya nga may available naman sila na legal remedy or paraan na ma-resolve ito, yung pag-question nila ng mga yung conflict, so alleged conflict nitong mga EO na ito.
Pwede yung sagutin, sasagutin ko.
Okay, oo.
Kumbaga, korte ang magre-resolve.
Alright.
Oo.
Commissioner, habang nagsasalita po kayo, naririnig ko si Jimmy rito, sabi niya, mali, mali, mali. Bakit mali, Jimmy?
Okay.
<laughs>
Number one. I'm sorry, with due respect, Commissioner.
Oh, yeah, of course.
Yung Supreme Court decision nung January 7, kinonvert lang ho yung TRO to permanent injunction. It is not the decision on the main case. Yung main case ho, nandun pa ho sa RTC Aparri, doon sa 156. Hindi pa ho sa final decision. Ang may final decision po, yung 418. Kaya ko sinasabi na inconsistent ang 156 sa 418 kasi pag nagsabi ng 418 magbayad ka ng 500,000 sa bawat unit na ipapasok mo, kung in effect ang 156, anong kukolektahin mong 500,000 sa 418? So, inoperable yun. Hindi sila pwedeng magkasama. At least it is ambiguous dahil yung dalawang, the existence of both executive order is ambiguous. Hindi mo pwedeng sabihin, hindi natin pwedeng sabihin na eto, tariff lang. Hindi. Anong kakolektahin mong tariff dito kung bawal naman in the first place? Yun yung inconsistency ng dalawa, kaya nga matibay ho yung Section 6 ng EO 418. Malinaw na malinaw ho yun. Pag hindi consistent dun sa 418, repealed na.
Oo. Oo.
Yun ang posisyon namin. Yun ang posisyon ng Supreme Court din.
Mr. Ponce, sa tingin niyo, paano natin i-resolve ito?
Well,
Anong solusyon ang dapat gawin dito ng gobyerno?
it's sa amin kasi po naman, susunod lang po kami kung ano man yung magiging desisyon po ng Korte Suprema po dito dahil kami po ay isang government agency rin po na sumusunod sa mga regulations po yan.
Oo.
As far as po yung sinasabi po nila na yung 156 na sinasabi na kahit po sa Freeport, if you try to look at the order po, pinagpababawal po yung sa pride sa Freeport. Pero may desisyon na po ang Korte Suprema doon sa 156 na doon sa fence, yung secured fence area ng Subic Bay. Kasi ito yung famous case ng South Wing versus Executive Secretary, di ba?
Sa SBMA, oh, yan.
So, valid yung outside, yung sa customs territory, yung 556.
Oh.
Pero hindi siya valid sa loob ng Freeport, sa secured.
Freeport,
So, in the case of Port Irene, sa Freeport, hindi siya doon applicable sa loob. Pero outside, yung customs territory, valid yung 156. Sa amin naman, we're just waiting for ano ba yung magiging, kasi outside yung pagbebenta po ng mga used car po, eh kailangan po ng approval ng customs saka LTO po yan.
Oo, oo. Mhm.
But it's within the customs territory, wala ho sa aming jurisdiction yan. So anong sasabihin nila, wala ko kaming magagawa kung hindi nila
Tama, tama.
Oo.
ipoproseso.
Proseso.
Ang sa akin lang po is that there is a need really to re-examine yung Executive Order 156 na na-issue na almost 11 years na. Ano yung spirit kung bakit kinreate yung 156 na yan? Na-accomplish ba ng mga Vehicle Association o Motor Vehicle Program po na sinasabi na dito, na accomplish po ba yan? So tignan natin siguro, tignan natin kung applicable pa ba ito. Kaya medyo meron ring yung sinasabi ni Commissioner Biazon na baka kailangan ng new executive order, baka siguro kailangan i-review rin yung 156 kung applicable pa.
Oo.
Kung kinomply po ito ng yung Motor Vehicle Association po na na-achieve nila yung objective ng 156.
Ano, Sir Jimmy, pwede bang ibalik nyo na lang yan, yung mga in-import niya?
Okay. Si Jimmy.
Sa ngayon, no, sa posisyon namin, walang dahilan para ibalik
Oo.
Ay, balik.
namin eh.
Oo.
At kung ibabalik, eh, ano?
This is imported, legally imported. <laughs> Ba't namin ibabalik?
Tsaka naniniwala sila, Susan, na walang dahilan para hindi nila ibenta yan. No? Nothing is preventing them to sell it.
So since wala pang finality sa tingin ninyo tungkol dito, so tetengga muna yung mga sasakyan dyan.
So, doon muna lang siya.
Tenga muna.
Hindi ba mabubulok yon?
Sa pananaw namin, may finality na ho.
Oo.
Tapos na ho eh. At sa 418 eh.
Oo.
Anyway, pwede ho babasahin ko po itong final ko na lang.
The MR is... Sige po, sige po.
So, sige po,
<laughs> Okay.
Opo, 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 opo.
final message po.
Final message.
We would like to enjoin people to soberly read the fine prints of EO 156 and EO 418, yung spirit ha, at saka yung intent ha, because after all is said and done, and after the thick hubris has settled, <laughs> it is the law as interpreted rationally and correctly which will have to be respected and obeyed. Hindi yung kanya-kanyang interpretasyon. Umupo po tayo, basahin natin mabuti, parehong executive order.
Oo. Mabuti.
At makikita nyo, walang dahilan para ibalik namin sa sasakyan.
Alam mo, Joel, kung sila nalilito, ako nalito na rin.
<laughs>
Eh, di ba?
Ganun pala yun, oh.
<laughs> Parang nalito na rin ako. Pwede bang mag-import o hindi talaga? Di ba? Ilang naman ganun kadaling intindihin yan eh, no?
Message natin kay, ano, yung message coming from Commissioner Biazon.
Commissioner.
Commissioner, sige po. Briefly.
Yes. Alam niyo naman kami, tagapagpatupad ng batas, no? So talagang soberly we look at it. Eh, siyempre, yung argument ng iba, they stand to benefit and profit from it. Kaya they forward that argument. Kami, wala naman kaming benepisyo doon aside from yung pagpatupad ng aming mandate.
Ano, abutin na.
But as you can see, no, yung ganitong ang klaseng, in a way, confusion na sinasabi niyo. That's why nabanggit ko tuloy, na bilang personal na opinion, na baka kailangan once and for all masettle yan with a final policy.
Alright.
No?
Oo.
Pero we will just implement what is mandated to us by the law.
Sige po. Salamat po.
Okay.
Good morning, sir.
Siguro din natin ng final message si Mr. Ponce, sir. Final message yun natin.
Yeah, well, ang final message ko po dito is that kami lang po as a government agency managing the Freeport po ay susunod lang po sa mga utos ng mabatas, no? Kung ano man yung may i-kuan nila dito ay susunod din po namin. As far as we're concerned, sa Freeport po ay pwede po kaming mag-import po dyan. Mismo yung batas po rin namin na nagsasabi po dyan, mismo yung South Wing decision po ay sinasabing pwede doon. Kaya lang hindi po namin kayang ipasok yan sa customs territory kung hindi po i-approve ng Bureau of Customs at saka ang LTO.
Tanggapin ako.
Hihintayin po namin yan hanggang ngayon. So sa ngayon, we will be rest assured lahat ng mga tao po na yung mga 200 at saka yung 400 pa na dadating ay doon lang po sa aming secured area.
Area.
Hindi po lalabas yan kung walang pahintulot po ang ating mga ahensya na nagpoproseso para makapagpasok po sa customs territory. We'll do our job.
Okay.
We will definitely follow whatever will be the decision of the court.
Salamat po.
Okay, maraming salamat, Mr.
Thank you, sir. Thank you, ha.
Ponce, at siyempre kay Mr. Jaime Vicente.